Hello, what's up guys? So ayan, for today's ganap ay nag-crave kami sa spaghetti. Kaya ngayon ay magluluto ako. Ayan nga pala ang aking pasta at niluluto ko na. O ayan, maya-maya pag okay na at luto na, magluluto naman ako ng spaghetti sauce. So eto na, okay na. Kaya ngayon mag-umpisa na ako magluto ng sauce. So ayan, nilagyan ko ng mantika at margarine. Syempre, naggisa ng bawang sibuyas, inilagay yung hotdog. At naglagay rin ako dito ng corned beef na pampalasa. So ayan, naglagay na konti paminta at vetsin, minekos-mekos. Naglagay ng konting patis at nilagay yung spaghetti sauce, konting tubig, konting ketchup at iyan, asukal. O ayan, mekos-mekos natin ng bahagya at naggadgad din ako ng cheese. O pak, diba? Napakadaling magluto kapag gusto mo at kapag nagkikrave ka. O ayan na ang aking spaghetti sauce, napakasimple lang. Eto, kumuha lang ako ng konti para mamaya pag kinapos, ilalagay ko ulit. At heto nga palang spaghetti na yan, naalala ko nung mga bata kami, ay nako, pag birthday lang kami nakakatikim niyan. Pati na ng pansit, kung hindi mo naman birthday, hindi ka na rin makakatikim niyan. O ayan nga pala ang aking spaghetti at kinulang sa sauce, kaya itong kinuha ko na yan, idadagdag ko ulit yan. O, diba? At heto na, o, ready to eat na tayo. At heto, nagsandok na ako. O, ako ang unang kakain. O, tikman natin. First bite, unang subo. O, pak! Sarap! Yun lang.